Huwag niyo pong kakalimutan ang medical at ang 1-inch recent photo nyo. Yo, welcome back sa driver's license series natin dito sa Taiwan. Conversion of Philippine Driver's License Part 2. Ngayon ay pag-uusapan natin kung paano magpa-verify ng Philippine Driver's License dito sa Taiwan. Una, kinakailangan nyo pong mag-book ng appointment sa MECO. Kung paano gawin yun, sundin nyo lang po ito. Una, i-search na po muna natin ang MECO appointment. Tapos, pindutin lang po natin dito ang MECO appointment booking. At siguraduhin na lahat ng requirements mo ay handa na. Ngayon, hanapin lang po natin dito ang driver's license verification. Dito ay pipindutin lang po natin yung bilog. Ngayon ay kukumplituhin lang po ninyo ang mga detalye dito. At siguraduhin na lahat ng detalye na ilalagay nyo po ay tama. At dito naman sa date, kayo na po bahala kung kailan kayo pwede. At piliin lang po ninyo dito ang oras. At sa ID naman po, piliin nyo lang po ARC or passport. Huwag nyo pong kakalimutan yung email nyo dahil doon nyo po matatanggap ang mensahe galing sa MECO. Bali nakalagay po doon na maaari po ninyong bisitahin ang pinakamalapit na MVO or LTO kung tawagin sa Pinas para itanong at masigurado kung ano-ano ang mga kakailanganin para sa conversion of Philippine Driver's License. Maaaring hingan kayo ng MVO ng verifikasyon ng inyong Philippine Driver's License, kaya kinakailangan po natin pumunta ng MECO. At para naman sa mga kakailanganin para sa verifikasyon ng inyong Philippine Driver's License, maaari pong sundin nyo lang po ito. Una ay ang valid Philippine Passport, original and two photocopies of the data page. Bali ganito po yung itsura. Pangalawa ay ang valid Alien Resident Certificate or ARC nyo. Original and two photocopies, the front and back sides should be printed on a single page. Ang pangatlo naman po ay duly issued driver's license. Original and four photocopies, the front and back sides should be printed on a single page. Pangapat naman po, duly issued receipt for the issuance of the driver's license. Original and two photocopies. At pag nakuha nyo na po ang verifikasyon ng inyong Philippine Driver's License, maaari na po kayong bumalik sa MVO. At huwag nyo pong kakalimutan ang medical at ang 1-inch recent photo nyo. At para sa mga karagdagang impormasyon, maaari nyo pong bisitahin ito. At kung gusto nyo naman tawagan ang MECO, maaari nyo pong i-contact ang mga ito. At kung may mga katanungan pa po kayo tungkol sa driver's license dito sa Taiwan, maaari po kayong mag-comment. At kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like, share, and follow na rin for more videos. Salamat!